Si tatay po, paano ho kayo nag-uusap ng asawa niyo?
Sinusulat ko po.
Ah.
Eris Ram, Sir TechRam. Sir TechRam. Sir TechRam.
Hindi daw po, hindi.
Kunin mo yung ballpen, tsaka papel.
Hindi, wag na po. Maano lang.
Si Sir TechRam yung taga doon.
Ay, si yung ano, vlogger.
Oo, yun. Yung sabi ko, pupunta ako doon.
Hmm. Hmm.
Siya yun.
Buti po, napasyal kayo sa amin.
Siya mo, kanina pa po tayo nag-uusap.
<laughs>
Pagbuhat po kasi nung hindi ako makatrabaho, naawa po kasi ko sa kanya eh.
Hmm.
Kung isip ko, hindi ko po alam kung saan ko ilulugar, kung saan ko, kung paano ko siya matutulungan. Kasi pa, pag lumakad ako, asusupsup po ako.
Hmm.
Hindi po ako makapagtrabaho. Kaya po kung tutulungan niyo kami, eh, para po sa amin lahat, hindi po para sa akin.
Hmm.
Para ho maitutulong ko sa pamilya ko kung paano ko sila matutulungan. Kasi po naaawa po ako sa kanya sa tuwing lalakad siya.
Hmm.
Wala po kami kakainin. Aawa po ako sa mga anak ko pag darating na yung pagkain namin.
Hmm.
Wala akong magawa. Umiiyak na lang po ako sa gabi. Hindi ko alam kung paano ako matutulungan yung asawa ko sa anumang bagay. Magkano, kaya po kahit may masakit sa akin, hindi ko na po itinataing.
Hmm.
Aawa po ako kasi sa kanya. Hirap na po siya, hirap pa isip.
Hmm.
Kaya po kung matutulungan na kami, hindi po pinapagkain.
Hmm.
Anak ko, ilan po.
Yung pag-aaral po nila.
Siya po, nagsusumikap po siya kahit siya mag-isa.
Hmm.
Hindi nanghihingi ng baon sa amin.
Hmm.
Nag-aaral siya. Kaya po gusto rin po niya mapagtapos. Kaya po kahit siya na lang pumapasok.
Hmm. Hmm. Iba
Yeah.
pag tatay yung umiyak eh, no? Kasi ibig sabihin mabigat na yung damdamin. Kumbaga sobrang bigat na talaga.
Kaya hindi po niya alam na malakas ang boses niya.
Hmm.
Pero po yung si Angel, ganyan po siya ngayon. Maga po yung mukha niya.
Hmm. Yung mukha po niya, no?
Apo. Kasi po sa steroid po.
Ito po.
Anak ko po yan.
Hmm.
Yan po yung may lupus sa sakit.
Hmm.
Kaya po dalawa kami iniintindi ng asawa ko.
Hmm.
Ooperahan po ata sa puso.
Hmm.
Hindi po niya alam. Hindi po namin sinasabi. Yan po yung, wala pa akong, hindi pa ako sakit. Yan po yung pinagagamot namin mag-asawa. Pinagtutulungan namin mairaos kahit pa paano.
Yung dahil nga sabi parang pabigat na lang siya.
Opo, opo, opo. Yun po sinasabi niya.
Hmm.
Yun po lagi niyang sinasabi.
Hmm. Paano ko po sabihin yun na huwag niyong isipin na pabigat kayo.
Wag mo daw sabihin na pabigat ka sa'min. Wag mo kumuha mo ballpen.
Kasi ano yun, iba yung pakiramdam na gano'n, yung gano'ng ano, parang wala ka ng silbi.
Opo. Opo, opo. Yan po sinabi niya sa amin. Kaya po minsan sinasabi niya, kung ika wala na akong silbi, ganyan kayo sa akin. Yung akala po niya, hindi niya sila namin pinapansin.
Hmm. Ah. Ba't niya nasasabi na wala siyang silbi?
Yung pag yung basta po ngayon po kasi mula po nung nagkaganyan siya, nagkaroon po ng ano po sa utak. Yung ang masabi po niya sir, yung akala po niya, gano'n na siya kawalang silbi.
Hindi po. Hindi ko po iniisip.
Hmm.
Aawa lang po kasi kung dati ako nakatutulong.
Hmm.
Ngayon eh, hindi na.
Sabi po kasi nung anak niyo, nasasabi niyo pong wala na kayong silbi. Ang hirap nito. Sabi po.
Kasi nga po eh. Kasi nga po, dati ako nakatutulong. Ngayon wala.
Hmm. Oo. Yan, kailangan kong magsulat kaTechRam.
Mensahe po sa asawa po niyo at anak. Sabihin mo daw. Eh, yung ano.
Sana huwag siya magsasawa sa akin, sa amin.
Hmm.
Kahit ganito ako, wala akong maitulong sa kanya. Kasi tandaan mo, hanggat ako'y nabubuhay, hindi ko kayo iwan, hindi ko kayo pababayaan.
Hmm.
Mahal na mahal ko kayo mag-anak ko. Mag-iingat ka lagi. Sana mga anak ko, huwag pababayaan si nanay. Tutulungan niyo siya. Tandaan niyo mga anak ko, mahal ko kayo kahit ako'y ganito.
Hmm.
Naku, naulan na po tayo.
Naintindihan ho kaya niya? Lagi lagi ho 'to kay God. Ito po, ito, kay God. Okey.
Tuwing Friday po, nagsisimba po siya sa Pulong Gubat, kay Mahal na Senior po.
Hmm. Okey.
Sila pong mag-ama.
Hmm.
Bago po pumasok sa umaga po.
Mahirap talaga 'tong ganito, may nag-aaral ka, mga anak, tapos yung partner mo ganito yung kalagayan.
Opo.
Kaya si nanay ramdam ko naman yung ano niya nung nagpunta sa bahay kaya sabi ko eh, makumusta ko na sila. Eh, ano lang, laban lang kayo Nay.
Opo. Nung minsan po, nung bago po bumagyo, nagpunta po kami sa inyo, kaya lang di po kami nakadaan sa ano, sa karsada, bahang-baha po. Tatangayin po kami mag-ina.
Mm.
Kahit po lakarin po namin yung tubig, tatangayin po kami noon.
Hmm.
Kaya po sabi ko, pagka lipas pa ako ng bagyo, tsaka ako tayo pumunta.
Oo. Ah, pero gusto ko talaga makita yung bata, si Angel, eh, yung may lupus. Nakaka-proud lang kahit may sakit, eh, 'no?
Opo.
Pero nasabi niya sa inyo na ano, "'Wag na lang kaya akong pumasok, parang
Hindi po. Ayaw po niya. Minsan po sinabi ko sa kanya na huminto muna po, pero ayaw po niya.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
Ayaw po niya talaga huminto. Kahit po yung mag-online, na ano po sa kanya na mahirapan po siya.
Hmm.
Kaya po sinabi po ng mga teacher na wag na po online, wag na po yung pag po talagang hindi niya kaya maglakad, talaga po nasa bahay lang po siya.
Hmm. Hmm.
Module lang po. May time po talaga na hirap po siyang maglakad.
Mm.
Talagang inuusad lang po niya yung mga paa niya, makikirot, nakahiga lang po siyang permis sa loob ng bahay.
Mm. Pero sa ngayon po, saan niyo kinukuha yung ano niyo, yung ibang gastusin?
Sinong ibang tumutulong ho sa inyo?
Yung anak ko pong nagtatrabaho, nagkakatay din po siya ng baboy. Ayun po, 'pag tuwing lingguhan po ang sahod niya, 'pag bumibili po ng kinakain po namin, tapos po yung kinikita ko araw-araw, yun po baon nila, parte po ng tig-isang gamot, gano'n po.
Ah. Nakakatulong ho siya sa inyo? Kasi yung ano talaga, natanong ko si nanay 300 daw yung sahod niya sa ano.
Opo, 300 po.
Sabi ko sa pagkain parang kulang yun, tapos may nag-aaral.
Opo. May kasamahan po ako na may pamilya na, kasamahan ko po sa bahay.
Oo. Ta's may mga gamot.
Eh, yun po, yan may mga kapitbahay po ako, nagbibigay tapos po, yun po basta po may nagbigay sa'kin, yung gamot na po nilang mag-ama ang inaano ko po talaga.
Mm.
Kahit po wala kaming eh, kami walang kakainin, wala ulam, inuuna ko muna po talaga yung mga gamot.
Oo.
Kasi lalo na po si Angel, bawal po talaga mabaktawan kahit isang piraso sa limang ano niya, limang maintenance po niya.
Hmm.
Yung dalawa po, opo, yung dalawa po niyang gamot, sa Mercury po binibili, hindi po available sa ospital.
5 po yung maintenance nung bata?
Doon po ako nahihirapan sa dalawang gamot niya.
Ah. Hmm.
Dahil mahigit pong 100 ang isa, eh 3 times a day po yung isa, yung isa 2 times a day po.
Hmm.
Lima po yung ano niya, maintenance. Nabawasan na po yun, sir, dati po 7.
Ang dami po.
Opo. Eh, kumo po nag-ano na po siya, lalo po ngayon, kaya lang po nadagdagan ng isa, kumo po siya, kumo dala na rin po namin ng hirap, talaga po hindi po siya matustusan sa gatas kasi sinabi naman po talaga nung doktor niya na maggatas po.
Hmm. Hmm.
Kaya po ngayon, yung tablet po ang iniinom niya kasi nga po, inamin ko naman po sa doktor, talaga po hindi ko po kako natutustusan.
Hmm. Sa mga nanay po, sa mga kababayan natin na nawawala na po ng pag-asa, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanila?
Isa lang masasabi ko sa inyo, katulad kong ina,
Hmm.
kailangan tibayan niyo lang ang loob. Pero kahit po ako, aminin ko po sa inyo, minsan po ako talaga, minsan pinanghihinaan na po ako ng loob. Pero niisip ko po, kung ako panghihinaan ng loob, hindi ko po maipapanalo yung laban ko po sa mag-ama ko.
Mm.
Kaya kahit po sabihin ng ibang tao na namamalimos ako, wala ho akong pakialam, basta mabuhay ko lang ho yung mag-ama ko.
Tama.
Kahit ho maraming nanghuhusga sa akin na ganito buhay namin.
Hmm.
Ano pa rin ho ako, kahit sabihin na lang namamalimos ako, nanghihingian ako, wala ho sa akin yun. Mahalaga ho sa akin, mapainom ko ng gamot yung mag-ama ko.
Hmm. Ibig sabihin Nay, sa ganyang ano niyo meron ho palang gano'n, may nakakarinig po kayo ng gano'n.
Opo, meron po. Meron po. Kaya po minsan, sir, nasasabi ko sana huwag po nilang maranasan yung naranasan ko dahil matitikman ho nila kung ano yung sakit na pinararamdam nila sa akin.
Hmm. Ano po yung gusto niyong iparating sa mga gano'n, yung Yung nakakapagsabi po ng gano'n.
Kasi sa akin naman
Nung nanggagaling ho talaga dito.
po, siguro kaya nyo lang nasasabi yan kasi hindi kayo yung nasa katayuan ko.
Mm.
Pero pag nandun na kayo sa punto na kayo ang nasa katayuan ko, mararamdaman nyo rin yung nararamdaman ko ngayon. Ako, nagpapasalamat ako sa mga taong tumutulong sa akin, sa anak ko. Kahit gabi, nagchat-chat ako sa inyo, gumagawa din kayo ng paraan para lang may maibigay kayo, maipahiram kayo sa akin ng pambili ng gamot ng anak ko.
Mm.
Kaya ako nagpapasalamat. Tiyak naman na blessing sa inyo ng Panginoon yung binibigay niyo sa anak ko. Kahit hiram, kahit hiram, hindi niyo na pinapapalitan sa akin. Nagpapasalamat ako sa inyo.
Mm.
Nangyayari po yun, Sir TechRam. Dito po sa mga kapitbahay ko, nanghiram ako. Sa ganun rin kalagayan namin, pagbabayaran ko, hindi na po talaga pinababayaran at bili ko na lang daw po ng gamot ni Angel.
Mm. Mm. Yeah. Nay, tanggapin niyo ito.
Ano po?
Ito po, may mga kababayan ho tayo, gaya ng grupo po ng TechRam Global Defenders. Tanggapin niyo po yan.
Maraming salamat po.
Ayan po. Tapos ito po, idagdag niyo na po yan.
Opo.
Yun naman po pagmamahal ko po yan.
Maraming salamat po, Sir TechRam.
Mm.
Kayo po naging instrumento ng Panginoon para po sa mag-ama ko.
Pero mas maganda sana makita po namin yung bata.
Opo.
Siguro kung ano, kahit papaano, may pambiling gamot yung si Angel, makatulong. At kung ano, pagpe-pray ko na yung pagbalik ko ulit namin dito.
Opo.
Pero mas maganda talaga yung makita yung bata talaga kasi may mga titos and titas tayo, mga kaTechRam family sponsor, yung mga nagmamahal sa channel natin na gusto kasi magpaabot din ng pagmamahal.
Opo. Opo.
Pasalamatan ko po yung mga ano natin, mga titas, TechRam Global Defenders, sa pangunguna po ni Tita Marlene Gonzalez, Tita Lorna, Tita Mayet, Tita Tokring, Tita Priscilla, Tita Nakora, Tita Nimpa Humphrey, Tita Marla, Tita Praline, Tita Nelia S., Tita Marie, Tita Anita Dumpayan, Tita Tessie, Tita Ann Villapa, si Tita Lita of Hong Kong, tsaka si Tita Ella at Tita Anita Dumpayan. Maraming maraming salamat po. At saka si Tita Karylle Rojo, maraming salamat po sa pagmamahal. Yan, mga titas, yung pong 5,000, doon po sa 46 na pinadala po nyo, i-share ko po yung 5,000 kila nanay. Makatulong po pambili ng gamot kahit papaano. So, laban lang, Nay.
Opo.
Nandyan po yung ating Diyos. Basta manalig at magtiwala lang ho tayo sa Kanya.
Opo, sir.
Tapos, maganda po yung ginagawa nyo. Sabi nyo nga, wala po kayong paki kung ano sabihin ng iba, kahit saan ko humingi ng tulong.
Opo. Hindi ko po. Nakikita po nila ako naglalakad.
Ang mahalaga yung pagmamahal nyo sa asawa at anak nyo.
Opo.
At saka totoo kasi. Totoo naman po yung pangingina ni nanay. Hindi naman sa ano, pero lahat naman na nagpupunta sa bahay, totoo naman yung kanilang ano, pero
Last year po nung nagpunta ako sa inyo, 2024, yung po kasagsagan pa po ni Angel na payat na payat pa po siya. Sabi niyo po nung pupunta ka, hindi po kayo nakapunta. <laughs>
Pero naabutan naman kayo.
Opo.
Minsan kasi kaTechRam, hindi ko naman talaga
Sabi ko siguro ka ako busy si Sir TechRam. Sabi niyo, anak ko nga, nanay, hindi nakapunta si Sir TechRam.
pero naabutan ko kayo.
Siguro ka ako, opo, opo.
Kasi minsan pag kumari wala akong maabot, kinukuha ko po yung number.
Opo, nabigyan niyo po ako noon nung 2024 po noon.
Minsan ngayon po nakakapunta.
Hindi po kasi ko sir yung tao na pag nabigyan na po ako, yung mimiyat-miyain ko po sir, hanggang kaya ko po, hanggang kaya ko pong maghanap, gumawa ng pamaraan. Kaya po ito po talagang, opo, kasi po ito po talaga, hindi ko na po alam kung saan ako tutungo.
Kaya pala medyo tinagalan nyo para...
Dahil po, lahat po sa DSWD po, nakakuha na rin po kami doon, kaya alam po September pa po balik namin. Sa PCSO naman po, hindi pa po ako nakakapasa, kumugawa na po ng baha.
Sa mga kababayan po natin, lalo na yung mga solid, sila, yung mga grupo po ni Tito Inchik, ni Tito Ron, na nagno-no skip ads, maraming salamat po. Malaking tulong po siya sa mga kababayan natin na naibabalik po natin. At sabi ko nga, nun pa, kahit nun pa nung nag-start po tayo, hindi lang po kami yung nagpapaabot ng pagmamahal na nanggagaling kay God. Kasama po kayo doon. Kaya, thank you po, mga kaTechRam.
Kaya po ako naglakas ng loob din po para ipakita sa inyo yung sa anak ko po. Kasi nakapag nakita ko na kasi, so, ano po ako, followers niyo po eh. Nakita ko po yung mga scholar niyo po.
Ah, ito, yung grades ni Kuya.
Kaya po ako nag-ano na, i-ano ko po sa inyo na, mai-ano po ko siya sa scholar niyo.
Nakalimutan ko, sabi ko, Kuya Raven, Kuya, dito ka Kuya Raven. Yung kahilingan ni mama mo, ipagpipray ko. No? Sa akin, masakit sa akin na yung pakiusap ni mama mo, na nanay mo, hindi ko magawa. Pero ipagpipray ko yung kahilingan ng pakiusap ni mama mo.
Pero napaproud ako sa inyo, nanay. Dala-dala niyo to. Pinakita talaga. Proud talaga siya na. Kaso sabi ko, sige, kung ano po, nay, kunin ko yung number niyo. Mag-uusap tayo. Tapos, pero mas naano talaga ako doon sa kapatid mo na nakaka-proud ka din. Ibig ko sabihin, parang mas gusto kong, kasi mas mahirap ang kalagayan ng kapatid mo, may sakit tapos ano. Pero pagpe-pray ko yung ano mo, no? Nay, hawakan niyo muna ho yan. Pero lagi mo lang i-ano dyan, lagi mong ilalagay dyan si God sa puso mo, isip mo, okay? Siya yung magbibigay ng lakas sa atin. Pagka minsan hirap na, paano to, wala naman akong baon, wala naman akong, parang susuko ka na, di ba?
Opo.
Parang may ganon. Isip mo.
Minsan po, sir, sa totoo lang nangyayari po sa buhay namin. Sa kanya pa po ako nanghihingi ng pambaon ng dalawa niyang kapatid na nag-aaral na elementary.
Oh, saan, paano ka dumidiskarte?
'Pag po may nagsasama po sa'kin, sumasama po ako.
Saan?
Minsan po sa construction po ta's minsan po 'pag diyan po sa may tapat po na 'yan, nanghuli po ng baboy, opo.
Nagko-construction ka. Ilan taon ka na ba?
20 na po.
Ah, 20 na pala. Parang late po siyang.
Opo, late po siyang nag-aral.
Bumalik po ako ng grade 1.
Bumalik po siya ng grade, binalik ko po ng grade 1 kasi nag-transfer na po siya dito sa San Agustin.
Okay, 21 kasi may grade 11, 12 ano.
Opo.
Po.
Pero college, second year college
Second year na.
Opo.
ka na. Okay.
Kaya ihahatid po niya ako sa school, "Nak, alam baon yung dalawa mong kapatid, ikaw, bigyan mo muna." Tigbe-20 lang naman po. Minsan po si Angel, 50 po yun sa Carlos.
Sa anak pa. Oh.
Tig 50 po lang sila, isang grade 9 po, tsaka isang grade 8.
Wait lang, ano yung feeling? Siyempre nag-aaral ka din. Tapos si nanay kukuhanan ka pa ng ano.
Ano po, minsan po inaano rin po kasi po, inisip ko rin po yung ano, 'pag po ako po yung mamamasaheros po. 'Pag po kasi naubusan po ako ng pera, di ko na rin po alam saan po ako kukuha, eh. Ta's di ko rin po mahingan sila nanay kasi po, siya lang po yung nagtatrabaho sa'min. Pero okey lang po sa'kin na maano po ako, maubos. Basta po yung kapatid ko pambigyan ko po ng baon.
Construction, ano pa yung mga pinapasok mo?
'Pag po nanghuhuli po ng baboy, gano'n po, sumasama po ako.
Hmm?
Kasama po siya dyan din sa tapat.
Paano nanguhuli ng baboy?
Yung meron pong pipick-upin po na baboy po sa malayo.
Ah, kukuning baboy. Wag manghuhuli.
Opo.
Baka kasi manghuhuli sa...
<chuckles>
Para kayong mangunguha ng ano, yung baboy damo.
200, ano, 200 po bayad. Yan, pag sumama po siya.
Ah. Basta ang maano ko lang sa'yo, Kuya Raven. Kapangalan mo yung anak ko, Raven. Benben. Basta gusto ko lang sabihin kay Kuya Raven, ikaw yung parang nakikitang pag-asa. Hindi naman, kasi kahit may asawa naman yung mga kapatid mo, nakakatulong naman eh. Pero mas malaki yung maitutulong mo pag nakatapos ka, Tulungan mo muna sila.
Opo.
Kasi mahirap ngayon pagka nakatapos na, nag-aasawa kaagad. Paano mo matutulungan yung mga magulang, di ba? Focus muna sa pag-aaral sa future. Pagka inuna mo yon, mas ibibless ka ni God.
Opo.